Let us now reveal the top 5 finalists who will move forward to the final question and answer round. This is the last time that you guys will see our candidates compete as your top 10 finalists. Again, your top 10 finalists for Reyna ng Turismo 2025. Are you guys ready for your top 5?
Good luck to all of our top 10 queens here. Let's see who will make it to the next round.
We will be calling our top 5 finalists in no particular order. Starting with candidate number 7, Cebu, Garcia.
Next up, the queen that will be advancing to the top 5 is candidate number 2, Cavite City, Princess Francisco.
We are full. The third spot is yours. Candidate number 4,
We have two spots left. Two spots left for the coveted Reyna ng Turismo crown. Who will it be?
Number. Show some love to your candidate.
The next queen advancing to the top 5 is candidate number 13, Mendez Michaela Marie.
We only have one spot left. Completing your top 5 finalists for Reyna ng Turismo 2025 is candidate number.
Candidate number 8, Ina Sofia Miranda. Once again, your top 5 finalists for Reyna ng Turismo Cavite 2025. Candidate number 7,
Imus Samantha Garcia.
Candidate number 2, Cavite City, Princess Francisco.
Candidate number 4, Dasmariñas, Minael Entrera.
Candidate number 13 from Mendez, Micaela Marie.
And last but not the least, candidate number 8, Imo Sofia Viray. Congratulations again to our top 5 finalists.
Repeating, and Gia will be reading the question twice. Okay? She picked the first one and picks the first.
Okay.
Okay, let's give them some time also to think, guys. Let's refrain from making some noises and let them speak their minds, okay?
So your question is, paano mo magagamit ang iyong online presence upang i-promote ang turismo ng Cavite? Again, paano mo magagamit ang iyong online presence upang i-promote ang turismo ng Cavite?
Ngayong panahon, lahat ng tao ay gumagamit na ng social media. As a Bachelor of Science in Tourism Management student, ang turismo ng Cavite ay kaya kong palawakin upang ibahagi ang aking knowledge at edukasyon para spread ito sa social media. At kaya ko ito palawagin through tourism videos, online posting, at aking personal experience dito sa Cavite. Dahil sa Cavite, hindi lang ito basta destinasyon. Ito ay isang pakiramdam. Ito ang aking tahanan. Maraming salamat po.
Thank you so much. Truly, this is your home. Good luck, and we'll see you again later. Again, our candidates will be given 45 seconds to answer their question. Again, we will be reading the question twice. Next candidate. Our next candidate is candidate number 2 from Cavite City, Princess Francisco. Breathe in, breathe out. You look so stunning. Okay, kinakabahan ba?
Medyo kinakabahan po, pero ilalaban ko po kasi andito yung mga family ko.
Okay, so take your time. Okay, breathe in, breathe out. When you're ready, you can pick your card.
Good luck! Ito ang question mo. Bilang reyna ng turismo, paano mo gagawing inspirasyon ang kasaysayan ng Cavite sa makabagong henerasyon? One more time. Bilang reyna ng turismo, paano mo gagawing inspirasyon ang kasaysayan ng Cavite sa makabagong henerasyon?
Para po sa akin, ngayon pa lamang po ay nagpapasalamat na ako sa organization ng Reyna ng Turismo sapagkat alam ko na sila ay magiging kapanalig at katulong ko upang maging katulong ipahayag sa 4,300,000 mga Caviteño na ang mga Caviteño ay may samot-saring mga tourist spot, delikasiya at makasaysayan. Ipapakita to sa pamamagitan ng Reyna ng Turismo Vlog na ang turismo ng Cavite ay tamang babalik-balikan. Ang pagkain natin ay tamang babalik-balikan din sapagkat lagi nating tatandaan na ang Cavite ay ang bagong puso ng makasaysayang Pilipinas. Magandang gabi, muchas gracias.
Muchas gracias.
Congratulations. And of course, good luck to our next candidate. We have candidate number 4 from Dasmariñas, Mikael Rivera. Ayan, blooming in red. Do you have any family or supporters you want to greet?
Maraming salamat po sa mga kaibigan ko dyan. Let's go!
Ah, go, go, go! Okay, I think she's ready. You can now pick your card.
Ilapit na ba? So, ito ang question mo. Paano mo ipapakita na ang pagiging reyna ng turismo ay hindi lamang tungkol sa ganda, kundi pati sa layunin? One more time. Paano mo ipapakita na ang pagiging reyna ng turismo ay hindi lamang tungkol sa ganda, kundi pati sa layunin?
Maipapakita ko ito sa paggamit sa aking kaalaman upang maibahagi hindi lamang dito sa Cavite, kundi sa buong Pilipinas, kung ano ang ganda, ang tunay na kasaysayan ng lalawigan ng Cavite. Dahil naniniwala ako sa pagtapak sa lupa ng Cavite, hindi lamang nararanasan ang ganda at tanyag nito. Dahil naniniwala ako na ang tunay na pagdiriwang ng isang Caviteño ay meron tayong pusong magpahalaga bilang isang tao at Sa inyo, kabayan, maraming salamat po.
Maraming salamat, mga katao at mga kabayan, sa isang tunay na kabayan. Go, go, go! So, yan lang ang banana dyan. Go, go, go.
Go, go, go talaga.
Next, we have candidate number 13 from Mendez Micaela Patrick. How do you feel that you made it to our top 5 finalists for this year?
Siyempre po, masaya po ako na nakarating po ako sa crucial part ng competition ito. Ngunit nalulungkot din po ako sapagkat marami po sa aking mga kaibigang kandidata ay hindi pinalad na makarating sa dulo ng competition.
Truly embracing everybody's journey also as a queen. So are you ready for your question? Yes! You can now pick your card.
Alright. This is your question. Kung bibigyan ka ng pagkakataong i-promote ang Cavite sa isang international stage, anong aspeto ng lalawigan ang uunahin mong ipakita at bakit? One more time. Kung bibigyan ka ng pagkakataong i-promote ang Cavite sa isang international stage, anong aspeto ng lalawigan ang uunahin mong ipakita at bakit?
Ang una kong ipapakita sa kanila at ipaparamdam ay ang pagiging mabuting tao. Sapagkat dito pa lamang sa Reyna ng Turismo, ginawa ko ang lahat at ibinigay ko at ipinakita ko kung sino ang totoong ako. Kaya marami akong kaibigang kandidata na ngayon ay ninanais ko rin makamtan kung ano at kung nasaan ako. Kaya uunahin ko na iparamdam sa kanila ang pagiging mabuting tao at pagmamahal ng kapwa-tao. Sapagkat naniniwala ako na until we breathe the same air, until we drink the same water, and until we eat the same food, we are all humans. Thank you.
Thank you so much. Grabe, isa na lang. Our final candidate from our top 5 finalists, candidate number 8 from Imus, Sofia Vilay. Wow, shining in gold. Do you want to say something to your designer or to your friends and family who supported you?
I would like to take this opportunity to say thank you so much to all the person who supported me even from the start, especially my family and friends and my designer who made my dream come into reality. Thank you so much.
Such an amazing gown. Also to all the designers of our candidates, of course. Ayan. Isang sigaw!
And our last candidate, I know she's feeling all the nerves right now, and I have the final time. So, that will be your final question.
So, ito ang final question for tonight. Will request. Bilang isang Caviteña, paano mo mapapanatiling buhay ang mga tradisyon ng ating lalawigan sa gitna ng makabagong panahon? One more time. Bilang isang Caviteña, paano mo mapapanatiling buhay ang mga tradisyon ng ating lalawigan sa gitna ng makabagong panahon?
Bilang Reyna ng Turismo Cavite, itataguyod ko ang mga proyekto tulad ng Lakbay Pamana, Isang Kilos Kabataan para sa Kultura. This is also in line with my personal advocacy for youth empowerment. Tuturuan nito ang kabataan ukol sa kasaysayan, sining at kultura. Dahil naniniwala ako na kapag alam mo ang pinanggalingan mo, tiyak mo mapaglalaban ang iyong kinabukasan. Sabi nga po nila, youth are not just the future. They are the force that transform our hope into reality. Magandang gabi, Cavite.
Thank you so much! And that is our final candidate. This is our top 5 finalist for Reyna ng Turismo 2025.